Ba, nakikinig kami ng Andrew E. tapos Salbakuta. Tapos, eto, pakinggan mo to. 24 rapper, tinira yung Dongalo.
Totoo.
Oo, no, nung second year high school ako. So, <clears throat> doon nagsimula yung Hindi, yung pagiging hilig ko sa rap talaga.
This. Ayun, kinig mo.
Doon nabuo na Wow, hindi lang pala
Kasi Tagalog na eh, no? Amerikano.
Hindi lang pala nagtatapos yung rap sa music. Meron din pala silang paligsahan, kumbaga.
Oo, yun.
Oo, Pataliman, naglalabanan din pala.
Naglalabanan.
Oo.
So kami ni Popo Beach, ano, nag-freestyle kami, nag-freestyle battle kami.
Ito totoong pangalan ba yan si Popo Beach para mahanap ng mga raw
Hindi ko nga alam eh, hinahanap ko yun, taga-recto.
Oo nga eh. Di baka sabihin nila, si Gregg Popovich kasi kaka-retire lang ng head coach ng ano ha, ng
Hindi, actually ano eh.
Tsaka si
San Antonio Spurs.
Hindi ko kasi matandaan, basta may gano'n, may beach sa pangalan. Oo.
Pero lalaki to.
Lalaki, matangkad, kalbo, nung araw, second year high school, tapos hindi na pumasok nung fourth grading.
Nangyari?
<laughs> Ewan ko nga eh.
Nag-rap.
Nag-rap na.
Nag-rap, tas nag-drop. <laughs> Nag-drop. Oh, eh, basta hinahanap kita pare. Ikaw ang isa sa mga
Susi.
Oh, interviewin ka namin.
susi, Kung bakit ako nag-rap. Malamang kilala mo ako ngayon at lagi kitang kinakwento sa ibang mga podcast. Kahit kay Dog, kahit kay Dog eh.
Dog Rock. Oh.
<clears throat> Kinuwento ko siya.